Hello, hello! Welcome to Master Ipong T V! At Sabado na na naman po at long weekend ulit dahil sa Lunes ay wala na naman pasok dahil selebrasyon ng unang sigaw ng Nueva Ecija. Ayan. So kami po, ang aking mga bikers, ay uh, pupunta po kami ngayon sa Dingalan, Aurora. Ayan. So ere po. Nagra-rides na naman po kami ngayong weekend. Ayan. Dahil walang pasok, tayo po ay maglibot muna at mag-enjoy sa long weekend. So ito na po kami ngayon sa bandang Laur. Galing po kami ng Cabanatuan at uh, papanik na po kami ngayon ng uh, papunta na po kami ng ito na po, lagpas na po kami ng Palayan. Ito na po ay bandang Laur. Papanik na po kami ng Gabaldon. Ayan. Gaya rin po ng Gabaldon ay uh, aakit na po kami ng Aurora. Dingalan na po. Malapit na, no? Kasi umalis po kami sa Cabanatuan bandang uh, six thirty po ng umaga. six thirty po ng umaga. At uh, yan po, kasama po natin ang mga taga-N E S, mga I C T students po natin at uh, mga estudyante po natin sa E S P, Edukasyon sa Pagbabike. Ayan. <laughs> Ayan, nagmumotor po tayo. Ayan. Hello, hello. Andito po kami ngayon sa Laur. Siyempre baka po ang ating face ay uh, tumitim. Kaya po tayo ay nakamask. Ayan po. Siyempre, shoutout, shoutout po sa lahat ng ating mga subscribers, mga followers ng Master Ipong T V sa Facebook, sa TikTok, and sa YouTube. Ayan. Nagra-ride na naman po tayo, no? Ah, dahil long weekend na naman. Ayan po. Ah, nako, ang ganda po ng palay. Ay, Laur na po kami. Yan po yung nakikita nyo pong view. Ayan. Napakasariwang mga palayan ng Nueva Ecija. Dito po sa Laur, Nueva Ecija. Ayan. So, kasama po natin ulit ang ating uh, magigiting na bikers.
Ayan. Papuntang Laur na po kami ngayon. Paahon na po kami ng Gabaldon. Ayan. Na po kami ng Dingalan, Aurora. So, ganito lang po ginagawa namin kapag uh, walang pasok. Naglilibot lamang para po maensayo ang ating mga bikers. Ensayo, ensayo. Po. Punta po kami ng Dingalan, Aurora. Yan, ng Master Ipong T V. Siyempre, na-miss po natin ito dahil uh, ilang panahon po tayong uh, may karamdaman. Ngunit ngayon po ay sa awa ng Diyos ay tayo po ay uh, magaling na. Kaya na-over fatigue ang Master Ipong T V. Dahil sunod-sunod po ang mga naging travel natin ng mga nakakaraan. Kaya tayo ay napagod, kaya tayo ay namahinga ng ilang araw, ilang panahon. Ngayon po ay back to rides na naman tayo. Long weekend. Kasama na naman natin ang ating mga bikers. So nandito na po kami sa bayan ng Laur. Yan, makikita niyo po, yan na po yung gasolinahan. Bayan na po ito ng Laur. Oo, meron pong bumbero dito. Mga bikers natin. Ahon na po kami doon sa bundok na nakikita nyo na yan sa ilang sandali. Bayan na po ito ng Laur. Shout out, shout out! Magandang umaga sa ating pong mga subscribers and followers ng Master Ipong T V sa Facebook, sa YouTube, and sa TikTok. Ayan, hello, hello po sa ating lahat. Kasama na naman natin ang ating mga bikers ngayong Sabado ng umaga. Oh, sila oh. Dalawa po yung malalakas na yan. Isang naka-road bike at naka-mountain bike. Ahon na po kami ngayon. Dito sa papunta na po kaming Gabaldon. No? Lagpas na po kami ng bayan ng Laur, Nueva Ecija.
So, sa mga manonood po ng concert sa September two, inaanyayahan po natin sa Unang Sigaw Free Concert. Diyan po gaganapin sa Nest Oval, seven P M. Andiyan na po kami. At uh, nakaset na po ang stage. Oh, diyan po sa Nest Oval. Ayan. <laughs> Dahan-dahan lang po ang aming takbo dahil marami pong sasakyan. Medyo tinanghali na po kami. Ayan po silang dalawa, yung ating mga kasamang bikers. Si Jermaine at si Rico. Shout out, shout out sa I C T Grade nine. So sana yung mga bikers natin ng N E S ay makasama rin sa susunod sa aming mga rides, no? Dapat po sa Labi, Gilia kami pupunta. Eh, nagbago po ng rota. Napunta po kami ngayon sa Dingalan. Dapat nga po magbabaler kami, kaya lang medyo tinanghali na po kami ng alis. Kaya po hindi po natuloy sa Baler. Kaya sabi ko, Aurora din naman ang Dingalan. Doon na lang tayo ulit. O, sa Grotto. So kami pupunta po dito sa Grotto. Sana hindi na masyadong madulas ang kalsada dahil nakakadulas po yung kalsada doon sa may paahon ng Grotto dahil may tubig doon sa may bukal ng Grotto. Oo, ang ganda po ng palay. Vlog natin ngayon. Live na live po tayo sa Master Ipong T V. Kasama ko ang ating mga Master Ipong T V bikers, I D T. O, paahon na po kami ngayon. Nandito pa rin kami sa bayan ng Laur, Nueva Ecija. Ayan. So, nagba-vlog-vlog tayo ngayon. Ayun ako, mga bombero po nating magigiting. Mukhang galing sila sa pag-apula ng sunog dito sa gawin ng Laur. Kaya po nasa lubong natin sila. Ayan, ayan. Shoutout, shoutout sa ating mga E S P nine students sa nine Nara, nine Pine Tree, nine Ipil-Ipil, nine Kamagong, nine Acapulco. Ayan. Shoutout, shoutout sa inyo. Ganon din sa nine S P A, nine I C T, nine S P F L, nine S P J, ng Nueva Ecija High School. Ganon din sa nine Nara and nine Mahogany. Shout out, shout out sa inyong lahat na ating mga subscribers and followers ng Master Ipong T V. At sa kanila pong mga advisors and subject teachers ng grade nine. Ayan. Siyempre, ganun din sa grade ten. Ayan po, paahon na po kami ngayon. Ayan, ganyan po silang umahon. Tumatayo-tayo. May mga nagja-jogging-jogging dito. Batang Laur. Live na live po tayo ngayon sa Master Ipong T V kasama ang ating mga bikers. Tayo po ay nakamotor pa rin. Ayan. Siyempre, nakagwantes po tayo ng Gio. Sarap pong mag-ride. At long weekend, no? Sarap maglibot. Ganito lang po ginagawa namin. Master Ipong T V, nagra-ride-ride lang kami. At walang pasok. Ensayo na rin sa mga batang ito. Para pagka may lalabanan kaming mga karera ay uh, malalakas po ang <laughs> kanilang mga tuhod. Ayan. Kaya uh, sinasanay ko po itong dalawa na ito eh, ng mga panlaban po ito ng Master Ipong T V. Bikers po natin. Po sila, dito na po kami sa palabas na po ng Laur. Ayan. Hindi naman kami nagmamadali eh, kaya i-enjoy lang namin ang aming mga ride. Sabado na naman, kaya kami ay nagra-ride. Ayan, bibilis na po sila. Eh, Laur, Nueva Ecija, shout out, shout out. Susunod po dito ay Gabaldon. Madadaanan po namin ang Bato Ferry at ang Dupinga. Natanyag na tanyag po dito sa Nueva Ecija. Ang mga tulay na ito ng uh, Bato Ferry at Dupinga. Uh, mga Facebook page po yung mga yan eh, ano. Ayan ako, susundan na naman nila <laughs> yung ganyan po sila, tumututok po itong dalawa na po yan para bumilis po sila eh. Style po nila yung dalawa. Talaga po sila tumututok kapag ka po. Ayan, strategy nila yan para bumilis. Meron silang nasusundan na bicycle o kaya kolong-kolong. Delikado lang po kasi pag tumututok, baka biglang huminto, eh, paubos sila. Kaya dapat keep distance. Keep distance.
Alright, right kami. Ayan, medyo bako-bako na po dito sa daan na to. Shoutout, shoutout sa D P W H. Sana ipagawa itong uh, kalye na ito. Uh, kalsada ito, National Road po ito eh. Pero sira na. Delikado po sa mga motorista yan. Pagka po may mga lubak-lubak. Ayan, medyo may uka na po itong kalsada. Ayan, iiwasan po natin ating mga bikers. Mamaya po sa Dupinga, ipakikita ko po sa inyo, tsaka sa Bato Ferry. Pagka po kami ay nasa gawin na po ng area po na yun. Ayan, medyo napapagod na po si Jermaine. Kaya humahawak na kay Rigor. Ayan o. Tignan niyo po. Ito pa po natin mga bikers. Ayan o. Malalakas po yan. Ayan, tinutulak na. <laughs> Yun. Ayan o. Tulay na kami. Tulay ng San Juan. Medyo lubak-lubak po dito sa gawin na to. Ayan o. Kaya dito tayo sa gilid. Lubak. <laughs> Iwas-iwas. O, ayan na naman. Kitang gilas na naman si Jermaine, no? Nakita niya, nagpa-vlog ako, kaya humarurot na naman siya. Hey, ayan na po. Ahon na po kami dito. Ayan na, ayan na. Ahon na po kami. Talon-talon pa. Oh. Ayan na po yung bundok. Kita niyo po yung bundok. Ganda ng bundok. Sarap po mag-ride. Sana po makasama kayo sa susunod naming rides. Dito sa Master Ipong T V. May mga bikes dyan sa N E S ay uh, join na kayo sa ating Bikers Club. Yan o. Sarap po mag-ride. So, magpapagutom na naman ito mga batang ito. Nagpapagutom na naman sila. Dito na kami sa Mountain View. Si Jermaine sumunod na doon sa tricycle. Mahirap dito, may mga truck. Daanan na sumusulpot. Ano, Rigor? Kaya pa ba, Rigor? Ay, may nalaglag na ano, oh. Di ba yan? Basura. Kala ko eh, sibuyas.
Ayan na po, palusong na to. Sarap po. Cheese.